Mabisa at nagte-trending sa social media na Korean-inspired cafe ang nilapagan ngayong hapon ni Tito Otits, mga tropa. Ito ang The Good Pastry Cafe na located sa 53 Connecticut Street, San Juan City. Pagpasok mo, bubungad agad sa iyo ang kanilang mga freshly baked, no preservatives, no extender at less sugar na mga pastries, kaya hindi to sobrang tamis at hindi nakakaumay. At balita ko, T65 flour na galing pa sa France ang gamit nila, kaya makakasiguro tayong sobrang quality nito. Banat na rin tayo ng free croissant nila, mga tol. At may 30% discount nga pala sila 8 PM onward sa lahat ng kanilang pastries. Napakaganda rin ng kanilang two-dimension room. Tas dito naman sa kabila, yung classic vintage vibe. Nag-a-accept din sila ng mga pre-order ng pastry at cakes a day before, mga tol. Available din for pick up and delivery via Lalamove. At syempre, kukuha na si Tito Otits ng kanilang mabibisang pastry dito, mga tol. Lahat to babakbakan maigi ni Tito Otits, mga boss. At shoutout at salamat nga pala kay Sir JP Pernes sa pag-invite sa akin dito. At nakumpleto na yung order natin, mga boss, mula dito sa Gorgonzola Pizza, Margarita Pizza, Dakgangjeong, Avocado Salad, Toowoomba Pasta, Cheese Ball Kasu, Plain Ball Kasu, Spicy Ball Kasu. At sa mga pastries naman, nandito ang Pandoro, Cheese Pastry, Mango Pastry, Blueberry Croissant, Shine Muscat Pastry, Frank Pastry, at Lotus Croissant. At sa mga drinks naman, nandito ang Caramel and Peanut Latte, Cheese Tea Delight, Strawberry Yogurt, at itong mabisa nilang hot chocolate. Una kay Tito Otits to, tropa. First time yan. At syempre, ano pa bang hihintay ni Tito Otits, tropa? Syempre, babakbakan na natin to.
Freshly baked. Mabisang pasta, mga tropa. Tara, epic natin ito. Real talk, tol. Sasambu na sa taste buds nyo pag nalasahan nyo to. Sarap. Boneless chicken, mga tol. Lagyan natin ng dressing, mga tropa. Parang sesame dressing siya. May keso sa loob, mga tropa. Napaka-healthy na salad, mga tol. Dito naman tayo. Yan. Mabisa yung lasa, tol. Mga tol, oh.
Yun ay dyan nasa pastry dough. So, kung pero based on Pantal na.
Sa mumula.
Imbis na luluwa.
Grabe. Ang bisa ng loob mga tol, oh. Krema, boss. Mga tol, bakbak tayo itong mango croissant nila. Grabe mga tropa, kanina kasi hindi ko nabakbakan masyado sa cafe ito kasi nabusog na ako eh. Eh, gutom na uli ako ngayon. Ito na. Grabe mga tropa, oh. Mabisa to.